Today, pag-usapan natin itong mga sisiw natin. Yan, malalaki na sila. At mix ito, may mga B P R, uh, crossbreed sa Dekalb Brown, sa aming B P R. Ayan, mga crossbreed mga to. You know. Yan, ito yung mga one month old mahigit na. Ibababa na namin yung mga malalaki dito. Marami pa dito sa kabila. Oh, yan oh. Mahigit, uh, I think one na ito. Oh. Ibababa na namin sila para mas malaking, mabilis sila lumaki. Ito mga crossbreed na to. Uh, uh, crossbreed to. Native yung nanay. Uh, kagandahan kung meron tayong mga brooding na ganito. Kagandahan nito ay uh, bibihira na yung mortality natin. Kunti lang yung namamatay. Yung kagandahan kung meron tayong brooding na ganito. Ganito yung brooding natin. Sa gabi to, sinasara namin. Walang uh, lalagyan namin ng sako para hindi sila lamigin. <clears throat> Ayan, dito sa baba, meron pa ata dito sa baba. Ay, wala na. Ayan. So, lilipat natin sila dito sa aming brooding area two. Yan, kung bago ka sa aking channel, paki-subscribe, subscribe po mga kapatid. Yan. So, breeding area two natin. Sa brooding natin, ito na yung mga batch natin na ni, nilipat no, no? Ito, nakahabol na sila. Yan, humahabol na yung laki. Dito namin sila lilipat. Yung mga yon, dahil iba po, <clears throat> yung mga naunang binaba na natin, sila na mga to. <clears throat> Yan, ang bilis nila lumaki kasi pag binaba na yan, mabilis na talagang lumaki. So, mga to ay mga uh, crossbreed na din na pinapadami namin. Iba yung uh, laki ng crossbreed. Ito yung crossbreed namin na pinagmamalaki sa farm. Yan, ito mga crossbreed na to. Yan. Iba yung laki, tas mas matibay. Sa napansin namin, mas matibay po sila sa aming mga pure. Itong mga pure mga to pa ang kino-crossbreed namin. Oh, pinagmamalaki namin, the crossbreed. Malalaki sila tapos mas matibay sa sakit. So yan. Never po kami dito nagbabaksin, hindi po kami nagbabaksin. Uh, for organic talaga kami. Hindi kami nagbabaksin. At ang kagandahan, napansin namin, pag alagain mo yung sisiw, sisiw pa lang alagaan po natin talaga ng maganda. Hindi na kailangan ng vaccine sa amin dito. At uh, itong mga manok namin naman, itong mga crossbreed, hindi namin sila binaksin. Pero ang gaganda. Kita nyo naman po yung uh, postura nila.
Oh, ano postura nila. Crossbreed mga to. At uh, blessed kami dahil uh, hindi namin binaksinan. Pero wala pa naman namatay dito sa batch na to. Sa unang batch ng crossbreed namin na pinapadami. At ang importante lang, sa sisiw pa lang alagaan ng maayos. Uh, sa brooding namin, nakita mo, napansin nyo po sa brooding area namin, wala pong uh, singaw yon paggabi. Nilalagyan namin ng sako. Ay, anong singaw? Uh, nilalagyan namin ng sako para sa kon ay hindi sila lamigin. So ito mga to ay batch two. Ay unang batch to, batch two na yun nandun sa sa brooding area na yon. No, sisiw po, doon nag-start yan ang mga egg. May mga egg tayo. Yan. At mayroong one hundred eighty na naman na ibababa namin sa incubator. And third week, mapipisa na mga yon. <clears throat> Ito naman ang aming uh, egg production. So mga nito, nangingitlog for egg sa kabila breeding area natin. So yun po, hanggang dito na yung vlog natin. Update lang tayo sa ating mga sisiw. Uh, malapit na mga to na, yan o, malapit na na ibaba. Yan, ibababa na namin sila kasi malalaki na talaga sila. O, yan. So yung kagandahan kung meron tayong magandang brooding, bibihira yung namamatay. So, andito na lang. God bless. See you next vlog.